Finally tonight here, get ready for takeoff. No plane needed, just a jet suit move over Ironman.
Matagal ng pangarap ng tao ang makalipad tulad ng ibon at ngayon unti-unti na itong natutupad sa pamamagitan ng mga jetpack mula sa mga water-powered na lumulutang sa ibabaw ng dagat hanggang sa high-tech na makina na lumilipad ng mas mataas pa sa ilang helicopter. Ang bawat imbensyon ay may sariling kwento ng tapang, talino at ambisyon. Pero alin kaya sa mga jetpack na ito ang tunay na may kakayahang baguhin ang hinaharap ng aviation? Kaya tara, samahan mo akong tuklasin ang mga kamangha-manghang jetpack na ito. Pero bago tayo magsimula ay baka pwedeng palike ng video na ito. Malaking bagay na yan sa aming mga content creator. Maraming salamat po. At ngayon simulan na natin. Number ten, J B twelve Jetpack. Sa kalagitnaan ng isang secret testing sa disyerto, maraming military officials ang hindi makapaniwala sa kanilang nakita. Isang tao na suot ang modern jetpack ang biglang umangat diretso sa himpapawid. Walang eroplano, walang runway at walang cockpit. Isang payat at makinis na machine lang ang nasa likod niya at ang ingay ng maliliit na machine ay tila pahiwatig ng kakayahan na taglay nito. Ito ang J B twelve, isang teknolohiyang nilikha ng Jetpack Aviation na ngayon ay itinuturing na isa sa pinakamahalagang imbensyon sa larangan ng personal aviation. Hindi ito tulad ng mga old version ng jetpack na mabigat, mahirap kontrolin at kulang sa lakas. Ang J B twelve ay may anim na maliliit ngunit napakalakas na microturbine engines. Ang pinagsamang puwersa ng mga ito ay nakakalikha ng higit sa tatlong daang kilo ng thrust. Sapat iyon para itulak ang isang piloto pataas. Sa bilis na umaabot ng mahigit limampu't tatlong metro bawat segundo, nagagawang umikot ng piloto sa himpapawid ng may bilis at liksi. Ang kontrol ay nasa dalawang joystick na parang extension ng kamay ng gumagamit. Ang ganitong antas ng kontrol ay bihira sa anumang personal aircraft. Ngunit hindi lang bilis at liksi ang ikinagulat ng militar. Ang kakayahan nitong manatili sa ere ng tuloy-tuloy ng sampung minuto ang isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit ito nagiging unique. Sa panahong iyon, nagagawang abutin ng jetpack ang taas na hanggang apat na libong metro. Mas mataas pa ito kaysa sa karaniwang paglipad ng ilang uri ng helicopters kung kaya't nagiging kalamangan sa mga lugar na mahirap abutin ng rotorcraft. Bilang halimbawa, sa mga testing na sinuportahan ng Defense Advanced Research Projects Agency o DARPA, pinatunayan ng J B twelve na maaari itong ihanda at gamitin sa loob lamang ng ilang minuto. Ang ganitong bilis ng deployment ay perfect para sa mga espesyal na military operations, gaya ng biglaang pagpasok sa isang lugar, agarang pagliligtas o pagbabantay sa mga borders. Dahil maliit ang kabuuang katawan nito, madali itong maisakay sa likod ng sasakyan o kaya'y buhatin ng tao. Nagbibigay ito ng kakaibang kombinasyon ng mobility at tunay na vertical takeoff capability na bihira sa alinmang makina.
Maliban dito, nakikita ng iba't ibang sektor ang halaga ng J B twelve. May mga agencies ng bumbero at rescue teams na interesado rito dahil maaari nitong maabot ang matataas na bangin, gusali o bubong na mahirap lapitan sa oras ng sunog at sakuna. Sa mga ganitong sitwasyon, bawat segundo ay mahalaga at ang jetpack ay maaaring maging sagot para iligtas ang buhay. Ang mga engineers at eksperto naman sa aerospace na nakasaksi na mismo sa test flight nito ay nagulat at napahanga. Number nine, Martin Jetpack. Ang Martin Jetpack ay mula sa New Zealand na ginawa ng inventor na si Glenn Neil Martin. Hindi ito katang-isip lang o laruan pang eksperimento, kundi isang tunay na prototype na talagang lumipad. Kumpara sa ibang jetpack na umaasa sa rocket o malalakas na turbine, ibang diskarte ang ginawa ni Martin. Gumamit siya ng dalawang malalakas na ducted fans na nakapwesto ng patayo para makalikha ng sapat na lakas upang iangat ang piloto. Ang resulta, nagagawa nitong lumipad paitaas na parang maliit na helicopter, ngunit mas simple at mas madaling kontrolin. Ginawa rin ang disenyo nito gamit ang carbon fiber at magagaan na materials, kung kaya't hindi ito ganoon kabigat kahit matibay. Mayroon itong fly-by-wire system na nagbigay ng mas madaling kontrol na parang nagmomotor sa ere. Sa mga testing, napatunayan na nagagawa nitong umakyat ng hanggang isang libo at limang daang metro at tumakbo ng bilis na pitumpu't apat na kilometro bawat oras. May kakayahan rin nitong manatili sa ere ng hanggang tatlumpung minuto kung puno ang tangke at nagagawang magdala ng bigat na higit sa isang daang kilo kasama na ang piloto. Ipinapakita nito na hindi ito nilikha para sa show, kundi para sa practical uses. Ayon kay Glenn Martin, ang tunay na layunin ng jetpack ay makatulong sa mga emergency situations. Sa mga lugar na hindi madaling abutin ng helicopter, gaya ng masisikip na kalye sa syudad o mga gusaling napakataas, maaring ang Martin Jetpack ang maging kasagutan. Sa isip ng mga opisyal sa Dubai, magagamit ito ng mga rescuer para makapasok sa mga bintana ng matataas na gusali kapag may sunog o sakuna. Bukod sa rescue missions, pinag-aralan din kung magagamit ito sa industrial inspections, gaya ng pag-check sa matataas na poste o mga lugar na delikado para sa tao. Isa pa, pwede rin itong gamitin para sa mabilisang pagresponde sa mga aksidente o operasyon sa mahirap puntahang lugar. Ngunit sa kabila ng potensyal, hindi naging madali ang daan ng proyektong ito. Malaking hadlang ang pera at regulasyon. Dahil bago ang konsepto, kailangan itong dumaan sa masusing analysis at certification para masigurong ligtas itong gamitin. Mahirap din ang proseso ng produksyon dahil sobrang mahal ng materials at machineries na kailangan. Sa kabila ng kasikatan nito sa simula, hindi kinaya ng kumpanya ang patuloy na gastusin, kung kaya't opisyal na nagsara ang Martin Aircraft Company dahil sa kakulangan ng pondo at interes ng mga buyers.
Number eight. Triton Jetpack. Ipinakilala ng kumpanyang Jetlev ang isang natatanging machine na hindi umaasa sa gasolina o jet turbine. Sa halip, ginamit nito ang mismong tubig bilang pangunahing lakas. Tinawag itong Triton Jetpack, isang imbensyon na agad umani ng pansin dahil wala itong ingay at usok, sa halip ay pinapalipad gamit lang ang malakas na bugso ng tubig. Ang disenyo nito ay simple pero kamangha-mangha. Nakabackpack ang piloto at nakakabit siya sa isang maliit na watercraft sa ibaba. Sa pamamagitan ng isang mahaba at flexible na hose, itinutulak ng sasakyang iyon ang tubig pataas. At ang malakas na pressure ay dumadaloy sa dalawang nozzle na nakapwesto sa likod ng piloto. Mula roon sumisirit palabas ang tubig na nagsisilbing parang jet engine. Sapat ang lakas para iangat ang sinumang nakasuot nito hanggang sampung metro sa ibabaw ng dagat. Ngunit hindi lamang taas ang maaaring maabot ng Triton Jetpack. Nakakadaloy ito ng bilis na umaabot sa limampu't anim na kilometro bawat oras at may kakayahang lumipad ng hanggang labing limang minuto. Dahil sa kakaibang experience na ito, mabilis na naengganyo ang mga resort sa iba't ibang panig ng mundo. Sa mga lugar na kilala sa turismo tulad ng Miami, Dubai at ilang isla sa Southeast Asia, agad na naging atraksyon ng Triton Jetpack. Hindi na ito limitado sa mga piloto o eksperto. Sa tulong ng handheld controller at simpleng pagsasanay sa balanse, halos kahit sino ay nagkakaroon ng kakayahang sumubok. Maaari kang mag-glide, umikot, sumawsaw at muling bumangon sa ibabaw ng alon na para bang ginagaya ang kilos ng mga creature sa dagat. Subalit hindi lang saya at aliw ang inialok ng imbensyon na ito. Ipinakita ng Jetlev ang isang bagong version na gumagamit ng electric water pump system. Sa halip na sayangin ng tubig, muli nitong ginagamit ang dagat para lumikha ng malakas na bugso. Ang resulta, isang jetpack na walang iniwang usok, walang ingay at walang masamang epekto sa kalikasan. Ito ang naging kauna-unahang jetpack na tunay na sumabay sa layunin ng mundo na protektahan ang kapaligiran. Sa katunayan, sa tuwing ginagamit ito, makikita lamang ang malalakas na arch ng tubig na tumataas sa himpapawid at unti-unting naglalakbay pabalik sa dagat. Walang polusyon, walang matinding tunog, tanging view ng isang tao na tila superhero na nakalutang sa ibabaw ng dagat. Kung kaya't hindi nakapagtataka na lalo itong tinangkilik ng mga eco-friendly resort na nais magbigay ng kakaibang experience sa kanilang mga bisita nang hindi sinisira ang kalikasang bumubuhay sa kanila. Number seven. Daedalus Flight Pack. Nabighani ang mga tao nang ipakita sa harap ng Red Bull Air Race crowd ang isang kakaibang stunt. Isang piloto ang lumipad na parang nasa video game, dumadaan sa mga virtual barriers sa himpapawid habang nakaunat ang mga braso. Ang kontrol ay hindi mula sa joystick o manibela, kundi mula mismo sa bawat galaw ng kanyang katawan. Nakasuot siya ng kumikislap na headset na nagpakita ng virtual picture ng paligid. Maraming nanood online at agad na kumalat ang eksena.
Ang ipinakita noon ay tinawag na Daedalus Flight Pack, isang likha ng kumpanyang Air Oxo mula United Kingdom. Una itong ipinakilala noong twenty twenty-three at agad na umagaw ng pansin dahil sa kakaibang disenyo. Sa halip na tradisyonal na kontrol, ginamit nito ang kombinasyon ng carbon frame jetpack, hybrid turbines at mga sensor na nakakabit sa mga braso ng piloto. Ang bawat paggalaw ng kamay at katawan ay agad na isinasalin bilang direksyon sa paglipad. Dagdag pa, may virtual reality headset na nagbibigay ng real-time information, view simulation at mga visual effects na tila nagiging cockpit mismo ang himpapawid. May kakayahan ang Daedalus na lumipad ng may bilis na hanggang siyamnapu't anim na kilometro bawat oras at kaya nitong umabot ng taas na tatlong daang metro. Sa loob ng hanggang walong minutong paglipad, sapat na itong makapaghain ng isang nakamamanghang show o makagawa ng maiikling misyon. Ang tagal ng oras na iyon ay hindi man kasing haba ng eroplano, pero sapat na upang ipakita ang potensyal ng teknolohiyang ito. Subalit hindi lamang ito isang makina para sa exhibition. Ang lakas ng Daedalus ay nasa immersion o ang kakayahang pagsamahin ng virtual world at ang aktwal na paglipad. Halimbawa, sa stunt na ginanap, lumabas ang mga digital pylons sa ere na kailangang iwasan ng piloto. Hindi ito gawa-gawang special effect, kundi totoong bahagi ng sistema. Bukod dito, maaari ring gamitin ang teknolohiya sa training simulations habang nasa lupa lang ang piloto o kaya naman ay lumikha ng live augmented reality environment habang lumilipad. Gayun din naman, magaan ito kumpara sa karamihan ng jetpacks at hindi gaanong maingay. Idinisenyo rin itong madaling iakma para sa iba't ibang gamit. Maraming eksperto sa teknolohiya ang humanga dito. Higit pa sa libangan at paligsahan, posibleng magamit ito sa urban exploration, mabilisang misyon at maging sa mga command operation na pinapagana ng virtual reality. Sa madaling salita, hindi lang basta jetpack ang Daedalus. Isa itong bagong yugto sa konsepto ng aviation. Number six, Bell Rocket Belt. Bago pa sumikat ang mga drone, hoverboard at space tourism, may mga engineers na nangangarap ng personal aviation. Sa panahong iyon kung saan rotary phones pa ang gamit at vacuum tubes pa ang umiilaw sa mga makina, ipinanganak ang isang kakaibang invention. Ito ang Bell Rocket Belt. Ito ang unang totoong jetpack na nagpatunay na posible ang paglipad gamit lamang ang isang backpack. Hindi lang ito makina, kundi isang simbolo ng imahinasyon at ambisyon ng tao. Ang Bell Rocket Belt ay nilikha ng Bell Aerosystems sa tulong ni Wendell Moore, isang engineer na naghangad ng isang maliit at praktikal na aparatus na kayang mag-angat ng tao. Ang ideya ay simple: gamitin ang chemical reaction para makalikha ng malakas na puwersa na kayang itulak ang piloto paitaas. Ang piniling ingredients ay hydrogen peroxide na kapag dumaan sa isang catalyst ay biglang nagiging mainit na singaw at oxygen. Ang singaw na ito ang lumalabas sa dalawang nozzle sa likod at nagbibigay ng lakas para umangat sa ere. Bukod sa nabanggit, si Harold Graham ang naging unang tao na lumipad gamit ang rocket belt.
Sa harap ng mga military officials, umangat siya ng ilang metro mula sa lupa at lumipad ng ilang segundo. Bagaman maikli lamang ang oras, sapat na yon para patunayan na posible ang konsepto. Simula noon, nagsunod-sunod ang mga demonstration at bawat paglipad ay nagdulot ng matinding paghanga. Pero may malaking hadlang sapagkat ang Bell Rocket Belt ay kayang lumipad ng hindi hihigit sa dalawampu't isang segundo lamang. Sa bawat flight, ubos agad ang fuel at kailangan ng oras para muling maghanda. Ang taas na kayang marating ay humigit kumulang siyam na metro at ang pinakamabilis na speed ay nasa siyam na pung kilometro bawat oras. Kung ikukumpara, mas mabilis nga ito kaysa sa karaniwang takbo ng sasakyan sa lungsod, pero napakaiksi ng panahon para maging praktikal. Dahil dito, hindi talaga naging kapaki-pakinabang para sa militar ang aparatus. Ang layunin sana ng mga opisyal ay gawing equipment sa digmaan tulad ng mabilisang pagtawid sa ilog, pagtakas sa minahan o paglipad sa ibabaw ng mga gusali. Ngunit sa maikling oras ng paggamit, hindi ito umabot sa inaasahang practicality. Dagdag pa rito, hindi maaaring gumamit ng parachute dahil mababa lamang ang taas ng paglipad. Kaya kung sakaling mawalan ng kontrol ang piloto, napakadelikado nito. Gayunpaman, hindi naging hadlang ang limitasyon para sumikat ang rocket belt. Ito ay naging tampok sa iba't ibang mga demonstration at public shows. Number five. Copter Pack. Isang inventor mula sa Australia ang nakabuo ng isang kakaibang uri ng jetpack na agad pumukaw sa atensyon ng buong mundo. Hindi ito nagmula sa malalaking kumpanya o sa mga proyektong may bilyong halaga. Sa halip, ito ay galing sa isang taong may determinasyon at ideya na gustong gawing totoo ang nai-imagine niya. Kung kaya't ipinakita ang unang flight ng tinatawag na Copter Pack, isang imbensyon na sa unang tingin ay parang drone na isinabit lang sa likod ng piloto. Ngunit sa aktwal ay isang maingat na ginawang makina na kayang magpalutang sa ere. Ang disenyo ng Copter Pack ay simple kung titingnan, ngunit komplikado ang teknolohiya sa loob nito. Ito ay isang electric jetpack na pinapagana ng dalawang malalaking rotor na nakalagay sa magkabilang gilid ng katawan ng piloto. Ang buong sistema ay nakapaloob sa carbon fiber frame na hindi lamang nagsisilbing pundasyon, kundi nagbibigay din ng dagdag na proteksyon. Dahil gawa ito sa magaan ngunit matibay na materials, mas ligtas at mas madaling kontrolin ang buong aparatus habang nasa ere. Isa sa mga bagay na nagpasikat dito ay ang kakaibang paraan ng kontrol. Hindi kailangan ng joystick o komplikadong remote. Sa halip, gumagamit ito ng gyroscopic sensors na sensitive sa kilos ng katawan. Ibig sabihin, sapat na ang bahagyang pagyuko para magbago ng direksyon ng makina. Ito rin ang dahilan kung bakit naging mas simple at mas nakakaaliw panoorin ang unang demo ng Copter Pack. Sa mga unang testing, may kakayahang umabot ng halos labinlimang metro ang taas ng flight nito. Ang bilis naman ay nasa halos apatnapu't walong kilometro bawat oras. Ngunit may limitasyon din ito dahil ang flight time ay nasa limang minuto lamang. Bagamat maikli, sapat na iyon upang patunayan na gumagana ang imbensyon at posible ang personal flight gamit ang electric power. Kaugnay din nito, tahimik ang makina kumpara sa iba pang jetpack na karaniwang malakas at mausok. Dahil ito ay electric, wala itong ibinubugang usok o carbon emission. Ang pagiging malinis at halos walang ingay ay nagbigay atensyon mula sa mga futurist at eksperto sa innovation. Sa simpleng anyo nito, nagpakita ang copter pack ng imahe ng isang posibleng kinabukasan kung saan ang personal flight ay hindi lamang makikita sa pelikula, kundi maaaring maging bahagi ng totoong buhay. Marami ang nakakita ng potensyal nito, maaari itong gamitin sa mga urban areas para sa mabilis na transportation, sa pagresponde sa mga sakuna kung saan mahirap makarating ang mga sasakyan o kaya'y para lamang sa libangan ng mga mahihilig sa teknolohiya. Ngunit kahit limitado pa ang capacity nito ngayon, ipinakita ng inventor nito na hindi lang malalaking institusyon ang may kakayahang lumikha ng ganitong uri ng innovation. Number four. Speeder Jetpack. Ipinakilala ng Jetpack Aviation ng Speeder. Agad itong naging sentro ng usapan dahil ibang klase ang disenyo nito. Apat na malalakas na turbine engines ang nagbibigay ng lakas dito at sa tulong ng matalinong kontrol na tinutulungan ng artificial intelligence, nagiging matatag at safe ang paglipad kahit sa matitinding bilis. Hindi ito basta jetpack na pang-eksibisyon lamang. Ito ay isang sasakyang kayang sumabay sa bilis ng maliliit na eroplano. Sa tulong ng teknolohiyang ito, nagkaroon ng interes ang mismong militar ng Estados Unidos. Pinunduhan ng Defense Advanced Research Projects Agency o DARPA ang karagdagang pagdevelop nito, isang malinaw na palatandaan na seryoso silang nakikita ang potensyal ng Speeder sa larangan ng operasyon at seguridad. Ang ideya ay hindi lang para sa adventure o entertainment, kundi para sa mga kritikal na sitwasyon kung saan ang bawat segundo ay mahalaga. Kung susuriin ang kakayahan ng Speeder, nakakamangha ang mga ito. Nagagawa nitong umabot ng bilis na dalawang daan apatnapung kilometro bawat oras. Pero hindi lang iyon, dahil kaya rin nitong marating ang taas na halos apat na libo limang daang metro na karaniwang saklaw ng mga maliliit na eroplano. Ang oras ng paglipad ay tinatayang mula sampu hanggang dalawampung minuto depende sa bigat at kondisyon ng paglipad. Para sa isang jetpack, malaking hakbang na ito kumpara sa mga naunang disenyo na limitado lamang sa ilang segundo ng paglipad. Bukod sa bilis at taas, ang disenyo ng Speeder ay may kakaibang practical uses. Natitiklop ang frame nito kung kaya't madaling dalhin at i-deploy sa mga lugar na hindi kayang abutin ng mga helicopter o drone.
Maaari itong lumusot sa pagitan ng matataas na gusali o gamitin sa mga masisikip na espasyo kung saan hindi kakasya ang mas malalaking sasakyang panghimpapawid. Ito ang dahilan kung bakit nakikita ito bilang isang potensyal na kasangkapan para sa mga rescuer sa lungsod, mga sundalo sa espesyal na misyon at maging para sa mga taong naghahanap ng mabilis na paraan ng transportation. Gayunpaman, hindi rin maitatanggi na may mga hamon ang teknolohiyang ito. Ang malalakas na turbine engines ay nagdudulot ng ingay at init na maaring maging problema sa mga lugar na maraming tao. Limitado rin ang oras ng paglipad dahil sa konsumo ng gasolina. Dagdag pa rito, kailangan munang dumaan ang speeder sa masusing pagsusuri at certification bago ito tuluyang magamit ng publiko o ng militar. Sa kasalukuyan, nasa yugto pa lamang ito ng mga prototype. Number three. Manned Maneuvering Unit. Sa kalagitnaan ng tahimik at madilim na kalawakan, lumutang ang astronaut na si Bruce McCandless. Malayo sa pinakamalapit na spaceship, wala siyang tali at wala ring connection sa shuttle. Tanging ang backpack na dala niya ang nagbigay ng kapangyarihang manatili sa kalawakan. Ang aparatus na iyon ay tinawag na Manned Maneuvering Unit o M M U at ito ang kauna-unahang jetpack na nagbigay daan para makalipad ng malaya ang tao sa kalawakan. May bigat itong mahigit isang daang kilo at kayang magdala sa isang astronaut ng hanggang siyamnapu't isang metro palayo sa kanilang shuttle. Hindi ito gumagamit ng apoy o anumang uri ng rocket flame. Sa halip, umaasa ito sa dalawamput apat na maliliit na thrusters na pinapagana ng compressed nitrogen gas. Sa bawat maikling pagsabog ng gas, ang astronaut ay maaaring lumiko, umikot, lumapit o lumayo ng may kahangahangang kontrol. At upang mapadali ang paggamit, nilagyan ito ng dalawang hand grips sa magkabilang gilid na nagsisilbing joystick. Dito, kontrolado ng astronaut ang lahat ng direksyon tulad ng pasulong, paatras, pataas at pababa. Sa ganitong paraan, nakapagtatrabaho sila sa labas ng kanilang spacecraft na hindi na kailangang umasa sa mga tali o mabibigat na kagamitan. Sa katunayan, ang pinakamalaking importance ng M M U ay ang pagbibigay nito ng tunay na kalayaan sa mga misyon sa space. Ginamit ito upang magsagawa ng mahahalagang gawain tulad ng pagkukumpuni ng mga satellite, pagkuha ng mga malfunctioning equipment at pag-inspeksyon sa labas ng shuttle. May mga pagkakataon pa nga na ginamit din ito para kunin ang mga sira at lumulutang na satellite sa orbit upang maiuwi at mapag-aralan. Ngunit kahit gaano ito kahanga-hanga, maikli lamang ang naging panahon ng M M U. Matapos ang ilang matagumpay na misyon, nagpasya ang N A S A na itigil ang paggamit nito. Ito ay sapagkat masyadong mataas ang panganib na dala ng paglayo ng astronaut ng walang tali. Kung sakaling mawalan ng kontrol o maubusan ng gas sa maling pagkakataon, halos imposibleng makabalik sa shuttle. Sa kaligtasan, nakatuon ang desisyon ng NASA kung kaya't pinalitan ito ng mas maliit at mas ligtas na bersyon na tinawag na Simplified Aid for E V A Rescue o SAFER.
Ang aparatus na ito ay hindi ginagamit para sa normal na gawain, kundi bilang emergency backup lamang kapag may astronaut na aksidenteng mapalayo sa kanilang spacecraft. Number two. Apollo Jetpack. Gawa ng Jetpack International mula sa Estados Unidos, ang Apollo ay gumagamit ng hydrogen peroxide bilang pangunahing fuel. Kapag dumaan ang chemical na ito sa espesyal na bahagi ng makina, nagiging mainit na singaw na itinutulak palabas sa pamamagitan ng dalawang nozzle. Ang resulta ay isang malakas na bugso ng energy na may kasamang dagundong ng tunog at makapal na singaw. Ang simpleng prosesong ito ang nagbibigay ng kakaibang lakas upang iangat ang piloto mula sa lupa. Subalit tumatagal lamang ng humigit kumulang tatlumpung segundo at umaabot sa taas na halos labinlimang metro. Gayunman, bawat segundo ay puno ng tensyon at ganda. Sa ganoong ikli, nagagawa pa rin ng piloto na mag-hover, mag-ikot at lumapag ng eksakto sa lugar na gusto niya. Ang bawat kilos ay may halong arts at disiplina, kung kaya't nagmumukha itong bahagi ng isang malaking show sa himpapawid. Ang disenyo ng Apollo ay hindi komplikado. May compact form ito at mataas ang pressure ng fuel system, dahilan kung bakit mabilis itong ihanda para sa isang exhibition. Para sa mga event organizer, malaking tulong ang pagiging maaasahan nito dahil hindi ito nangangailangan ng napakaraming oras ng preparation. Kapag kailangan ng instant na atensyon at aliw mula sa mga audience, madaling ilabas ang Apollo Jetpack upang maghatid ng unforgettable experience. Sa mga presentation, ang pinakakilalang mark ng Apollo ay ang ingay ng makina at ang makapal na singaw na iniiwan nito sa ere. Para itong sariling version ng fireworks. Ngunit imbes na sa kalangitan lamang sumabog, may kasamang tao na aktual na lumilipad. Samantala, kung ikukumpara sa ibang jetpack na nilikha para sa misyon o pang-rescue, malinaw na ang Apollo ay ginawa para sa entertainment at show. Mula sa mga sports exhibitions, malalaking events, hanggang sa mga special occasions, patuloy nitong pinapaalala na minsan ang tunay na halaga ng teknolohiya ay hindi lamang sa paggamit nito, kundi sa pagbigay inspirasyon at aliw sa mga tao. Number one. Carbon Fiber Wing. Nabigla ang mundo nang makita si Vince Refet ng Jetman Dubai na lumipad gamit lamang ang kanyang carbon fiber wing. Hindi ito ordinaryong eksena. Mula sa isang platform, bigla siyang umangat sa himpapawid, mabilis na nakaakyat sa taas na halos isang libo at walong raang metro sa loob lamang ng wala pang isang minuto. Para bang lumilipad ang isang ibon na may lakas ng isang fighter jet. Ang kanyang ginawa ay hindi simpleng stunt. Ito ay naging simbolo ng bagong yugto sa kasaysayan ng personal flight. Sa unang pagkakataon, napatunayan na posible nang lumipad ang isang tao gamit lang ang sariling pakpak na gawa ng teknolohiya, walang helicopter, walang runway at walang sasakyang pantulak. Lakas ng makina, galing sa disenyo at tapang ng piloto ang tanging puhunan.
Ang sikreto ng himalang ito ay nasa mismong wing. Ang carbon fiber wing ay sobrang gaan, ngunit matibay at sinusuportahan ng apat na maliliit na jet engines. Dahil sa kombinasyong ito, nagiging mabilis at masigla ang paglipad. Umaabot ito sa bilis na halos dalawang daang kilometro bawat oras. Hindi lang basta diretso pataas o pababa dahil nagagawa nitong lumiko, magsway sa hangin, magdive at mag-hover, lahat ay kontrolado lamang sa pamamagitan ng pag-shift ng katawan ng piloto. Walang joystick, walang mabigat na controls, katawan mismo ng tao ang siyang nagdidikta ng galaw. Kaugnay pa nito, sa kalangitan ng Dubai, makikita mo ang kakaibang view. Isang tao na nakasuot ng pakpak na parabang ibon, gumuguhit ng mga curve sa himpapawid. Hindi ito tulad ng mga lumang jetpack na mabigat at limitado ang galaw. Ang wing na ito ay nagbigay ng ganap na kalayaan. Dagdag pa rito, ang proyektong ito ay bunga ng pangarap ng Jetman team na pagsamahin ang teknolohiya ng aerospace at ang kasabikan ng extreme sports. Sa kanilang paniniwala, may kakayahan ng tao na lumipad ng walang limitasyon. At sa bawat paglipad ni Vince, milyon-milyong tao ang namangha at na-inspire. Ngunit kaakibat ng tagumpay ay ang panganib. Sa gitna ng isang training flight, si Vince Reffet ay namatay. Ang kanyang pagkawala ay nagpaalala sa lahat na ang personal flight ay hindi biro, bagkus ay delikado at nangangailangan ng disiplina.